Para madali ko makaam.
Basta maka-vlog.
Oo.
At biglang napansin ang aking salamin.
Oo naman. <laughs> Oo naman. Napansin mo?
Ang kulitan pagdating sa itaas.
Naluto na bang itlog?
At dahil malayo ang biyahe, kaya gutom. O sige, buksan na ang baon. Mabuti na lang may nakaisip na magbaon ng nilagang itlog. Masyadong makapal ang fog pagdating namin sa itaas kaya ganito ang kapaligiran, medyo madilim. Malayo ang aming pinanggalingan pero sulit. Habang nasa biyahe kami papunta sa aming paroroonan, ganito ang aming matatanaw sa aming madadaanan. Sumakay kasi kami ng bus kaya ang bilis ng biyahe. 2 oras pala ang biyahe namin bago marating ang pinakamataas na bundok ng Zakopane at sasakay ng cable car ng dalawang bisis. Enjoy lang muna natin ang view dahil malayo pa yon ang ating pupuntahan. Kapag ako'y nakasakay sa bus, gusto ko talagang nakaupo ako na sa may bintana at kasi gusto ko makita ang nature. At hindi lang yun, pati na ang nagagandahang mga bahay. Ayan, makikita natin nagsigandahang mga bahay. Kung inyong napapansin, ang mga bahay, ang mga bubong ay mataas at para bagang matulis. Kasi naman, ang purpose niyan ay kapag magkaroon ng snow, madali itong malaglag sa ibaba. Hindi siya titigil sa bubong. Dahil sa bigat kasi ng yelo or snow, kapag titigil ito sa bubong, maaaring masira ang bubong dahil sa bigat nito. Kaya ayan, pansin nyo ba ang bubong ay patulis?
At mayroong mga puno na ginagawang Christmas tree pagdating ng December. Ayan o, di ba? Ang ganda. Halos sa tagal ng biyahe kaya pwede mo nang matulog. At ito, sasakay na tayo ng cable car papunta sa itaas. Sige, pasok lang. Paunahan kasi yan para makakuha ng magandang pwesto. At para habang nakasakay sa cable car, pwede kang mag-video-video. Kaya lang kapag ikaw ay nasa gitna, hindi maganda ang video mo. Kasi puro likod, puro paa ang iyong makukuha. At ayan, habang nakasakay kami sa cable car, kanya-kanyang kwentuhan.
Zu klein. Die Menschen.
At ang view, ayan, ang ganda. Kitang-kita mo ang nasa ibaba ay nature. Nung una ay takot akong sumakay sa cable car. Pero ngayon, ang sarap pala ng feeling. Kitang-kita mo ang nature. At bigla tuloy naalaala sa aming probinsya ang Batong Puti.
Batong puti, oh. Sa amo, sa ang ilang.
Das siehst du auf dem Hang bei uns schön.
Oh, die Lerchen hier, das sind Fichten.
Nee, das sind keine Lerchen.
Ouais, mais on va le voir, mais ça.
Ang dami talagang mga punong kahoy na ang mga punong kahoy na yan ay magandang gawing Christmas tree pagdating ng December. At ayan, malapit na kaming makarating. Hindi po sa last destination, kundi sa pangalawang cable car na aming lilipatan. At ayan na, lilipat na kami sa pangalawang cable car. At nasa malayong malayo na talaga kami. At hindi ko na alam kung saan na ng parte ng mundo. Basta enjoy lang. At hanggang sa akala ko parang nasa ulap na kami. Ulap or alapaap, este ano ba yun? Ayan, pakapal na pakapal na talaga ang fog. Halos wala ka nang makikita sa paligid. At mayroon din kaming nakasalubong pero hindi malinaw dahil sa kapal ng fog, halos wala kaming makikita. Ayan, puro usok na lang ang kapaligiran. Este, fog pala yan ang tawag niyan.
At sa wakas, ito na. Paparating na tayo, mga sisters. Ready na ba kayo? At ito na, nandito na kami sa pinakatuktok at ang dami din palang taong nakakarating dito. Kaya time to enjoy. Yun nga lang, nagkataon na makapal masyado ang fog. At ayan na, akyat pa tayo.
Panalo na.
Panalo na nga kasi nandito na kami sa itaas. Kapag nature lover ka, ito talaga ang lugar na para sa'yo. At ayan, libutin natin ang lugar. At ito na sa wakas, picture picture. At hanggang dito na lang ang aking video. Thank you for watching.